Ginataang dahon ng malunggay na may sahog na pritong tulingan naman tayo guys for this video. So ako ay nagluto ng ginataang malunggay kasi mas madami yung malunggay ko kaysa yung tulingan. So bumili ako ng tulingan, 120 pesos yung isang buo. Tapos pinrito ko na muna, saka ako ginata. Ayan guys, so yung pampalasa na nilagay ko dyan ay luya, asin at saka paminta. Tapos mabilis lang siyang iluto, mga 20 minutes luto na yan kasi una naprito ko na yung tulingan. So pagkalagay ko nung gata, luya, sunod ko nang nilagay kaagad yung pritong tulingan at saka yung dahon ng malunggay. Yung kalahating gata, sinunod ko na rin na inilagay kasi hinati ko yun. Tapos naglagay din ako ng kunting pampalasa pa sa ibabaw ng malunggay na asin at saka paminta. At syempre, hindi mawawala ang sili sa mga ginataan kasi mas masarap kainin ang gata kapag ka may kunting anghang. Tapos kunting kulo na lang, ayan, ready to serve na. At 'di ba, mas madami nga yung malunggay kaya ginataang malunggay na may sahog na tulingan. <laughs> Ayan guys, kain tayo. Yummy yan at napakasarap. Healthy pa. O, 'di ba?